Mga kapaksiw, ha? Magsimula na naman si Ate Bebeth magluluto. Kaya alam nyo guys, grabe ang buhay ng tao, no? Lagi-lagi na lang, araw-araw na lang. Gumagawa tayo ng paraan para mabubuhay lang, di ba? Ganun talaga, wala tayong magagawa. Kaya, ayan mga kapaksiw, panoorin nyo.
Talaga.
Yes, good morning! Ang hirap magluto kapag laging, ano, gisa. Tumatalsik yung mantika sa mukha ko. Grabe. Nasa mukha ko lagi ang mantika. Sakit ng mata ko na yung nakaraan na. Oops!
Ay.
<laughs>
Matay sa kita sa likod tiguang malabay kulira. Nganong nauso pa man pud ning kuan?
Bakit hindi mo pinalabhan yan doon syuta mo?
Nina.
<laughs> Buang.
Dapat kadto na lang sa una, wa pa na sibilay sa mga tao nga dahon na ipangtaklob ba taw? Eh, labay ra.
<laughs>
Karon nga nauso ang sinina, kapoy mo labay. Sakit hawak tiguang Ginoo.
And guys, reklamo pamangkin ko. Sakit daw likod niya tsaka baywang labas niya.
Uy, ay wa pa na ko nahuman. Biyaan na ko.
Ganun talaga. Wala tayong magawa. Ayan ay gawain sa mga tao. Kung hindi ka tao, hindi ka pwedeng mag, hindi mo gawain yan.
Uy, ay. Wa kabalo na ba kamera diha ni. Ni singit na lang ko kay para dili hugaw tan-awon.
Ha?
Ni istorya na lang ko para dili hugaw tan-awon kay nilabay ko kay nang naday kamera ko kato. Eh.
Huh.
Isa ba ni ti?
Ay, yan.
Isa ba ni?
Order.
Ha?
Order. Yes. Alam nyo guys, no? Bakit madilim yung kamera ko? Tanawa ra ko, Dodong. Sa totoo lang, napakahirap talaga ng buhay ng tao ngayon. Sobrang hirap. Ang daming mga bilihin na mahal, mahal. Di bali ako na lang mamahalin, wag na lang yung mga bilihin, no? Yan, wala eh.
Mutod ang kul.
<laughs> Post mo muna. <laughs> Yes, let's go! Tuloy lang po ang ating pagluluto, ha? Para makatapos na tayo sa ating pagluluto.
Agay, ko sakit ang hawak.
<laughs> At uh, makapagtinda na tayo sa ating hanap buhay. Mga kapaksiw, panoorin niyo si Ate Bebeth magluluto. Nakamask kasi tumatalsik yung mantika sa mukha ko. Grabe.
Hirap talaga maging kusinera. Pero wala tayong magagawa. Yan ay ating hanap buhay. Kaya mga kapaksiw, panoorin niyo ang ating video. Yes, good morning. Shout out lahat dyan sa mga kapitbahay ko sa Tagabaka Upper, sa aking mga anak, Casey, Denmark, Liit, uh, Kokot Kakat, sa mga apos ko at sa mga manugang Tumian, Buboy, and uh, M L, at sa isa kong tagapagtanggal, William Bruno, good morning sa iyo. Thank you sa lahat at huwag kayong mag-atubili manood sa aking video. Oy, nako. Alam niyo mga kapaksiw, ano, mabubuhay lang talaga tayo dito sa mundong ibabaw. Yun ay, ay sinasabi na kung sa damit pa, use and use and wash and wear. Mm, yun ang ating buhay. Doon tayo nalalagay. Ibig sabihin, kung hindi tayo maghanap buhay sa araw, gutom.
Mo.
Siyempre, ganun talaga, wala tayong magagawa. Kaya nga sabi ko, magluluto talaga tayo kasi ito na yung ating uh, na, nakabuhayan na sa loob ng ilang taon. Grabe. Ayan na. Pan
Okay, shout out. Okay. Okay. Shout out. Shout out ba? Shout out.
ah, ikaw?
Hmm.
Hmm. Teka, timpla mo na akong Milo. No.
Out ba ko na?
Yes. Hi, shout out kay uh, Pulison Sabido Vlogs. Kalovers. Yan. Yan, naglalaba ang ating kalovers. Walang masuot. Galing siya sa uyab niya. Way klaro. Way, way klaro mga kalovers. Madilim man dudong oy. Morning. Grabe, no? Ganun lang talaga ang tao. Minsan, mas malungkot, minsan uh, masaya. Parehas lang yan. Minsan walang pera, minsan may pera. Kaya pag maganda ang buhay kapag may pera, no? Kasi aywan ko bakit yung pera napakalaga sa tao. Kapag walang pera, napakalungkot ng tao. Halos ayaw magsalita. Pero pag may, may pera, bida siya sa lahat ng kalye. Grabe! Power! <laughs> Walang tinutukoy, ah. Walang tinutukoy. Sa, sa, sa ayon lang yan sa nangyayari sa buhay natin. Yes. Experience lang. <laughs> Alam mo, magmamilo ako kasi kararating ko lang galing ng palengke. Sobrang traffic, mga kapaksiw, grabe. May event ang Malabon. Umikot ako sa Navotas, umikot na naman ako kung saan saan.
Hindi ako makakalusot. Kaya, humanap ako ng way kung saan ako dadaan. Grabe, mga kapaksiw. Ay, shout out sa aking uh, mga kamag-anakan ha. Huwag kayong magatubili sa akin. Paki-share naman yun, naman ninyo ang aking mga videos at saka paki-likes naman. At subscribe na rin yung mga lang hindi pa nakapag-subscribe. Yes, yung aking mga kapamilyas, yung malapit sa aking buhay. Ostos family, Gabasas family, Joseph family, Sabido family, Boyno family, Aranas family, Bilino family, Oyoka family, uh, Naranjo family, Kalinisan family, Kabakulan family, uh, Curato family, at sa lahat ng mga pamilyas na hindi ko nababanggit, good morning at maayong adlaw sa ato nga tanan. Alam niyo mga kapaksiw, nalungkot ako ng bigla kasi yung mama ko is namatay na matagal na, ten years na mahigit. Ngayon,
Sa mga ano, sa mga pure but Butuanon, madyaw na hinaat kaninyo nga tanan.
ano? <laughs> Hinaak.
Hinaat.
Hindi ko alam yon. <laughs> Pinanganak ako ng Butuan pero hindi ko marunong magbutuan.
Hindi, iyo, yun yung hinaat kasi sa mga Katagalugan, ang ibig sabihin nun is good morning. So madyaw na hinaat kaninyo nga tanan.
Yeah. Grabe, no? Ang daming alam ng pamangkin ko. Sa Butuan talaga siya lumaki. Pero ako kasi parang lumaki. Hinila lang ko ng Butuan pero hindi ako lumaki sa Butuan. Pero, nakapang, nakapag-asawa ako ng taga Butuan. Mga Ostos family, Turalbas family. Yes, good morning pala sa lahat ng mga pamilyas dyan, Turalbas family.
Hmm. Auntie was uh, born in Butuan, but she was grew here in Manila.
Yes, in a seventeen years old. When I was in seventeen years old.
Yeah.
Uh, until now.
At the age of seventeen.
Yes, until now, I'm going to seventy-three. Yes. Yeah, no? It's old now. Yan mga kapaksiw ha. Luluto tayo ng pansit bato. Yan.
Let's go.
Alam nyo guys, mga kapaksiw, yung pansit bato, ito ibigay lang ng aking tagapagtanggol na si William Bueno. Galing siya ng Bicol, doon siya gumawa ng roll up. Kaya dumating siya, binigyan ako ng pansit bato. Ay yung bato na pansit ay aking lulutuin. <laughs> Nagmas ako kasi tumatalsik yung mantika sa mukha ko. Ito pa, mayroon akong transparent eyeglasses. Kasi minsan nag, ano ako, nagpeprito, Yung prito tumatalsik sa mata ko, sobrang sakit, mahapdi. Kaya, I'm use this eyeglasses transparent and also the uh, mask. Kaya huwag kayong magtataka kung bakit nagmask ako habang nagluluto. Kasi maganda na rin yun, protection na rin yun sa mga talsik-talsik ng mantika sa mukha. Kaya, hello, good morning. Ayan, idea natin yan ha. Huwag kayong magtaka kung bakit ako naggagamit ng ganito. Kasi pang protection yan. Kaya gayahin niyo ako. Thank you ha. Yung wala na pala akong ano. Alam nyo guys, yan ang pansit bato ng mga Ricardos, ano? Bago ang lahat, yan muna ang aking niluluto. Maya-maya konti lalagay ko yung pansit bato. Yes! Yes, mga kapaksiw, ito yung pansit bato na aking lulutuin ngayon sa umagang ito. Kaya, sarap mo. Yan. Yan guys, yan yun ang <laughs>
Niluto niya. Mabango no?
Ayan guys, yung pansit bato na niluto ko kanina. Ito yung finished product. Grabe, no? Hi!